Ayun, magpapasko na talaga. Hindi na talaga papipigilan yung ganda ng mga terno namin. Sobra.
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. No, I ain't gonna comb my hair, 'cause I ain't going anywhere. No, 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 no.
So guys, papasok tayo dito guys. Ayan po yung mga bago namin. Ayan. Ayan po yung mga karakter namin. Ito po yung mga bago namin. Ayan. So, ipiplex ko lahat ng mga bago naming design ngayon. Ah, guys, so pili na kayo. Ayan, hindi na po mapipigilan yung malapit na kasing Pasko. Pag gusto niyong bumili ng pangregalo, ayan. Pwede lang kayong mag-comment dyan kung saan matatagpuan. Guys. Ayan. Ayan po yung mga stock. Ayan. Ayan po. Guys, ayan. Ito po yung pinaka-shareable namin. Ayan po kung sino yung bagong mga nanganganak. Dito na yun yung matatagpuan. So, ang linaw-linaw talaga ng camera ko ngayon eh. Ayan, kung sinong gustong maglagay po dyan, pwede kayong mag-shoot dyan sa box namin. Ayan po yung na-order na guys.
I went to beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio.